Tumuloy agad si Chuck sa bahay ni Caberting. Biyudo at walang anak ang matanda, kaya solong naninirahan ito roon. Sa isang kwarto ng bahay nito siya nanunuluyan. Kanina nang nakita niya si Jimboy, gusto niyang maiyak. Matagal-tagal ding panahon ang hinintay niya nang naibigay sa kanya ni Inspector Reyes ang kabuuan ng investigasyon nito tungkol sa kanyang anak. Nabuo ang pasya niyang maghanap ng mapagtatrabahuhan na malapit sa tinitirhan nito. Everything just fell into the right places. Nang malaman niyang nangangailangan ng trabahador si Charlyn Joaquin, sinamantala niya ang pagkakataon. Sa gayong paraan, mapapalapit siya ng husto sa kanyang anak. He could have another option. Pwede siyang lumapit sa kanyang anak bilang Engineer Chax Nuevo. Ngunit mas minabuti niyang magpanggap na lang muna. Alam nang hindi makakabuti kung basta na lang siya lalapit kay Charlyn Joaquin at magpapakilalang ama ni Jimboy. That wouldn't help. Bagkus ay baka ilayo nito sa kanya ang kanyang anak. Alam niya, base sa report ng P I, kung gaano kamahal ni Charlyn ang kanyang anak. Hindi iba ang turing nito sa bata. Tiyak na hindi maiibigan ni Charlyn Joaquin kung basta na lang siya susulpot at magpapakilalang ama ng bata. Mas mabuti ang paraang naisip niya. Pipilitin niyang mapalapit sa kanyang anak sa normal na pamamaraan. Kapag nahulog na ang loob nito sa kanya, ay madali nang magsabi kay Charlyn. Sa tingin naman niya ay mauunawaan nito ang sitwasyon nila. It was just a matter of explanation. He knew Charlyn Joaquin. Sino ba naman ang hindi makakakilala rito? Samantalang palaging cover ito ng mga glossy fashion magazine. He had seen her many times clad in string bikini and sexy brassiere. Aminado siyang sobrang nagagandahan at naseseksihan siya rito. Ito ang klase ng babaeng papantasyahin ng sino mang lalaki. Nang nakaharap niya ito kanina, hindi niya akalaing mas maganda pala ito sa personal na walang makapal na makeup. She had an angelic face, makinis na makinis ang balat nito at kahit walang makeup at lipstick ay maganda pa rin ito. Her lips were pinkish and kissable. Malamlam ang mga mata nitong tila palaging nakangiti. He had never seen a woman as beautiful as Charlyn. He wondered why she stopped modeling. Ipinilig niya ang ulo. Hindi naman niya concerned si Charlyn Joaquin. Si Jimboy ang kanyang anak lang ang pakay niya. Alam niyang sa proseso, masasaktan at masasagasaan ang mga taong nagmamahal kay Jimboy, ngunit nais lamang niyang panagutan ang mga pagkukulang niya sa kanyang anak. Pagkukulang na hindi niya sinadya. Hindi siya pamilyar sa mga batas pero kung papalarin at kakatigan siya ng huwes sakaling ipaglaban niya ang karapatan ng kanyang anak, kailanman ay hindi niya ipagkakait si Jimboy sa nakilala nitong kapamilya. Kung hindi naman siya mabigyan ng pagkakataong tuluyang maangkin si Jimboy, kasiyahan na niyang mapalapit dito at ituring siya nitong ama. Still he hoped for the best. Mas masarap kung makakasama niya Nang tuluyan si Jimboy, naalala niyang tawagan ang kanyang ina sa Maynila. Mami, nakita ko na ang anak ko. Sabi agad niya nang sagutin niya ang tawag niya. Talaga, kumusta? Kailan ko naman siya makikita? Excited na tanong nito. Baka magtagal pa, Mami. Hindi ganun kadaling makuha si Jimboy. Sapat na muna sa akin na nakikita ko siya. Narinig niyang humikbi ito. Bigla tuloy na puno ng pananabik ang puso ko. Bakit hindi ka kumausap ng abogado? Saka na lang muna, Mami. Ayokong maging komplikado ang sitwasyon sa ngayon. I'm just so glad na nakita ko ang aking anak. Gusto ko lang muna siyang laging makita at makausap. Sapat na muna sa akin yun. Naiintindihan ko. Kung alam lang ninyo kung gaano ko kagustong yakapin siya kanina, Mami. He's a wonderful child. Mabait siya at matalino. I see myself in him when I was his age. Yun nga lang maputi siya. Nakuha niya ang kulay ni Venus. Anak. Naisip ko lang iba pa ang nagpalaki sa kanya. Kung sana sa atin na lang siya ibinigay ni Venus. Hindi sana kami nagkahiwalay ng matagal na panahon. Kung sinabi mo mabait siya at matalino, hindi naman pala siya napasama. Mabuting pamilya ang napuntahan niya, Mami. Salamat naman sa Diyos. Kaya nga ho nung nalaman ko sa report ni Inspector Reyes na mabuting tao nagpalaki sa kanya, ganito na lang ang naisip kong paraan para mapalapit sa kanya. May kakayahang itago ng pamilya ni Jimboy kung sakaling basta na lang ako sumugod na angkinin ang anak ko. Mahabang proseso pa kung padadaanin ko sa korte ang pagkuha sa kanya. I have nothing to prove he's my child other than the D N A test. Hindi pa man, alam kong napakaslim ng chance na mapasa akin siya ng tuluyan. Ibig sabihin makakasama mo ang anak mo, pero trabahador ang labas mo. Itutuloy mo yung plano mong ganun. Wala akong problema sa akin yun. Ang importante palagi ko siyang makikita. Kung sakali hong magkalakas ako ng loob na magtapat kay Charlene na ako ang ama ng bata. Tama na sa akin yung mabigyan ng pagkakataong magampanan ng tungkulin ko sa anak ko. Kahit hindi ko na muna siya makuha ng legal. Maghihintay ako ng tamang panahon. Sana nga'y mauwi sa maganda ang lahat ng plano mo, anak. Ay siya nga pala, kinokontak ka raw ni Steve, hindi ka makontak. Tawagan mo siya, ha? Baka may problema sa opisina. Sige, Mami, tatawagan ko si Steve. Kaibigan niya at arkitekto rin si Steve, kasosyo na ito sa negosyo. Pagkatapos nilang magpaalam ang mag-ina ay si Steve naman ang tinawagan niya. Alam na rin nito ang plano niya. Steve pare, may problema ba? Tanong niya nang sagutin nito ang tawag niya. Sa trabaho wala. Ang problema ay ang girlfriend mo. Tanong ng tanong kung nasaan ka raw. Tinatawagan ka raw niya, hindi ka sumasagot. Bumuntong hininga siya. Hindi rin niya maiintindihan kung sasabihin ko sa kanya ang tungkol dito, pare. Sabihin mo sa kanya may inaasikaso akong trabaho. As if naman maniniwala yun. Makulit si Ira, pare. Ewan ko ba naman dyan sa girlfriend mo. Masyadong demanding. Masyadong possessive. Bumaga siya ng hangin. Hindi ko nga rin alam. Wala yata akong swerte sa pakikipagrelasyon. Mabait naman ako. Iyan ngang pagiging mabait mo ang dahilan kung bakit inaabuso ka ng mga nagiging girlfriends mo. Kapag tumawag kausapin mo na, bahala ka nang magsinungaling. Sige, ako na lang ang mismong tatawag sa kanya. O kumusta nga pala? Nagkita na ba kayong mag-ama? You won't believe it, pare. Kamukhang kamukha ko ang anak ko. Eh yung kumupkop, yung modelo na si Charlene Joaquin, maganda ba sa personal?
Yeah, she's more beautiful in person. Mas maganda siya kapag walang makeup. Habang sinasabi iyon, parang nakikinikita niya ang maamong mukha ni Charlyn at saka, at saka mabait pa. Wow, great. Ikong ligawan mo na lang. Are you kidding? Pagkaganda-ganda ng tao at saka sigurado akong hindi mawawala ng boyfriend yun. Gwapo ka naman ah. Trabahador ang pakilala ko sa kanya. Imposible ang sikat na modelong gaya niya ay ma-inlove sa gaya ko. Kahit nga siguro nagpakilala ako bilang Engineer Chax Nuevo, imposibleng maatipuhan niya ako. Masyado mo namang minamaliit ang pagkatao mo. Napakarami ng nagkakandarapa sa'yo. Nagtataka na nga lang ako na nagtsatsaga ka sa spoilbrat na si Ira. Makipag-break ka na kaya sa kanya, pare. Kilala mo ako. Hindi ako marunong manakit ng babae. Saka ano na lang sasabihin sa akin ni Mister Clemente. Si Ira ay anak ng businessman na si Ronaldo Clemente. Noong bagong tatag ang R N Construction Development Corporation, ang daddy ni Ira ang unang nagtiwala sa kanya. Nagpatayo ito ng ten-story building at siya ang kinuhang general contractor. Simula noon ay nagsunod-sunod na ang project ng kumpanya niya na karamihan ay mga inirekomenda rin ito. Ibig sabihin matatali ka kay Ira dahil sa utang na loob. Hindi pa naman namin napag-uusapan ang pagpapakasal. Ay kung sakaling magyaya, hindi ka makakatanggi. Alam mo kahit hindi mo sinasabi, alam kong hindi ganun katindi ang pagmamahal mo kay Ira. Lalo pat nakilala mo na ang tunay niyang ugali. I'll just cross the bridge when I get there. Still I can't break up with her. Ayokong manakit ng damdamin ng ibang tao, lalo na ng babae. Nagising si Charlyn sa malalakas na pukpok na narinig niya. Nagmumula iyon sa harap ng bahay. Bago pa lang sumisikat ang araw sa gawing kaliwang bintana ng kanyang kwarto. Binuksan niya ang kapis na bintana at namangha siya sa nakita. Naroon si Chuck sa swing at inaayos na nito iyon. Hindi niya napigilang mapangiti. True to his promise, Chuck was fixing the swing. Tiyak na matutuwa si Jimboy paggising nito dahil marahil sa isiping matutuwa ang kanyang anak-anakan, masiglang nagtungo siya sa banyo. Nagtoothbrush siya at naghilamos. Nagsuklay rin siya at nagpalit ng damit bago bumaba. Dahil abala sa pagkukumpuni ng swing, hindi namalayan ni Chuck na nakalapit na siya. Good morning. Napalingon ito. Hi, magandang umaga. Nangahas na akong pumasok sa gate. Bukas naman eh. Sira kasi ang lock. Hindi niya napigil ang mapatingin sa mukha ng lalaki. Hindi man ito kagwapuhan, parang nakakahalinang titigan nito dahil marahil sa magagandang mata nito. Hayaan mo, gagawin ko na rin mamaya yan. Ang aga mo namang magtrabaho. eight to five ang schedule ninyo, di ba? Nangako ako kay Jimboy, di ba? Tulog pa ba siya? Tumango siya. Tulog pa. Thank you ha. Siguradong matutuwa yun kapag nagising. Palagi akong kinukulit sa swing na yan. Pinangasan kong ayusin kaya lang bumagsak din. Mabuti na lang at hindi siya napilayan. Sila lang kalaro niyang si Eman. Basta para kay Jimboy.
Napamaang siya sa sinabi nito. He was so cool, hindi ganun si Sid noong sila pa. Sid never showed concern for Jimboy. Ito pa nga ang madalas nilang pagtalunan noon dahil nawawalan daw siya ng oras para dito dahil sa pag-aasikaso sa bata. Isa iyon sa dahilang isinumbat nito sa kanya nang komprontahin niya ito maliban sa sinabi nitong may limitasyon daw ang pagmamahal niya rito dahil hindi niya kayang ibigay ang sarili niya rito. Isama mo na lang sa overtime ang paggawa mo ng swing. Sabi na lang niya para mawala ang pagkailang na nararamdaman dahil sa titig nito. Huwag na, pakapihin mo na lang ako, nakangiting wika nito. Sure, dadagdagan ko na rin ang iluluto kong breakfast para naman makabawi kami ni Jimboy sa'yo. Salamat, hindi pa nga ako kumakain. Isang karangalan ang makakain ng niluto mo. Muli nag-init ang mga pisngi niya. Indirectly, she know Chax wanted to convey he admired her. Bilang sikat na modelo, sigaw ng utak niya. Sige, mau, maiwan na muna kita at magluluto ako. Hindi maipaliwanag ni Charlyn ang tuwang nararamdaman habang naghahanda ng almusal. Maswerte sila ni Jimboy dahil pulos mababait ang mga nakikilala nila. Isinangag niya ang kaning lamig na natira ng hapunan nila ng nagdaang gabi. Nagprito siya ng tinapang bangus na galing sa kapitbahay nilang si Ma, Aling Miguela. Galing daw iyon sa Pangasinan. Marami rin silang iba't ibang gulay galing sa mga kapitbahay. Naghiwa siya ng kamatis at naglagay ng sukang may timplang patis at paminta sa platito. Dahil hindi mahilig si Jimboy sa kanin kapag umaga, nagprito rin siya ng ham at itlog. Nag-init na rin siya ng tinapay sa toaster. Paboritong almusal ni Jimboy ang ham and egg, pagkatapos ay susundan ng isang bowl ng cornflakes na lulunyorin sa fresh milk. Nang maiayos ang pagkain sa mesa at akmang gigisingin na si Jimboy sa kwarto nito, ay narinig niya ang hiyaw nito sa ibaba ng bahay. Yepe, lakas pa, Mang Chax. Yung malakas na malakas, ganyan nga. Yehey. Napabilis ang paglapit niya sa veranda. Napangiti siya nang nakita ang anak-anakan na iniuugoy ni Chuck sa swing. From a distance, anyone who would see the two would make a mistake that Chucks and Jimboy were father and son. Napakunot ang kanyang noo. Kung tutuusin, parang may pagkakahawig ang dalawa. They both had curly thick hair and thick brows. Pareho rin ang hugis ng mga labi ng mga ito at parehong parang nakangiti ang chinitong mga mata. Pero mistiso si Jimboy. Tan si Chucks. Nagmamadali siyang bumaba. Ngitian siya ni Chucks nang napansin siya nito. Si Jimboy naman ay sigaw ng sigaw. Mama, ang sarap. Kahit sumakay pa si Eman dito at saka si Muymuy, hindi ito masisira. Sakay ka na, Mama. Jimboy, baba na muna riyan at magbe-breakfast tayo. Kay aga-aga pa. Nakangiting wika niya. Pag-akyat mo kanina, bumaba na rin si Jimboy. Nagising din daw siya sa lakas ng pukpok ko. Hinintay na niyang matapos kong gawin ang swing. Excited eh. Paliwanag ni Chucks. Pagpasensyahan mo na ang batang yan. Wala yan. Sa isang araw kapag nakapunta ko sa bayan, hahanap ako ng magandang kadenang pamalit sa lumang kadena. Kumain na muna tayo, Jimboy anak. Baba na muna. Baka tanghaliin ka sa pagpasok sa school. Nang tila walang balak bumaba si Jimboy, si Chucks na ang kumausap dito. Jimboy, mamaya na lang ulit mag-swim. Hindi dapat pinaghihintay ang pagkain.
Inagapayan pa nito si Jimboy at binuhat pababa sa swing. Parang hinaplos ang puso ni Charlyn sa nakikita. Sa halip na ibaba ni Chuck si Jimboy ay kinarga na lamang nito ang bata hanggang sa hagdan. Ang premyo ko sa paggawa ng swing mo ay masarap na almusal kaya kumain na tayo. Narinig niyang wika ni Chucks. Nangingiting sumunod siya sa dalawa. She was just astonished by the sight of seeing Jimboy with a man who seemed so concerned. Naisip niya, sakaling umibig uli siya, sana ay makasundo ni Jimboy. Sana ay iyong may simpatiya sa bata. Panay pa rin ang kwento ni Jimboy habang kumakain. Mama, pag-uwi namin mamaya, magsuswing agad ako ha. Of course. Mang Chucks, thank you po uli ha. Baling nito kay Chucks. Ang dami mo ng thank you ah. Ang bait po kasi ninyo. Eh mabait ka rin namang bata. Nakasingit siya. Anak, bilisan mo ang pagkain. Maliligo ka pa at magbibihis. Baka malate ka sa school, paalala niya. Hatid at sundo mo ba siya sa school? Tanong ni Chuck sa kanya. Inihahatid ko tapos hinihintay ko nang matapos ang klase niya kasi dalawang oras lang naman ang klase niya. More or less half hour ang driving time kaya kaysa naman mapagod ako, naghihintay na lang ako. Ngumiti ito. Ang swerte naman ni Jimboy na nagkaroon siya ng mama na tulad mo, anite. Jimboy deserves the best care, sagot niya. Nagulumihan siya nang nakitang napalunok si Chucks. Mang Chucks, kayo po, may anak na. Anak, meron na. Napamaang siya. Hindi niya akalain na marinig ang gayon. Hindi niya maitatangging naapektuhan ng sinabi nito ang isang bahagi ng kanyang pagkatao. Hindi niya alam kung bakit. Parang may humapdi sa bahagi ng kanyang dibdib pero pinilit niyang huwag pansinin ang nararamdaman. Kaya pala magiliw ito kay Jimboy. May anak na rin ito. Ilang taon na po ang anak ninyo, Mang Chucks? Tanong uli ni Jimboy. Kasing edad mo, lalaki rin. Nanlaki ang mga mata ni Jimboy. Talaga po? Mag-isa lang po. Tumango si Ram. Titig na titig ito kay Jimboy. Nagkahiwalay kami ng anak ko pero kasama ko na uli siya. Napalingon siya kay Chucks. Nagpatuloy ito. Ibig kong sabihin, pansamantala kaming nagkahiwalay. Pero, pero magkasama na kami uli. Bumabawi nga ako sa kanya eh. Paano yan? Di ngayon, ngayon magkakahiwalay ulit kayo. Untag ko. Saka po yung asawa ninyo. Hiwalay muna kayo ngayon kasi nag-work kayo rito. Wala akong asawa. Mabilis na sabi nito. May anak ako pero walang asawa. Naguluhan siya sa tinuran ni Chucks, pero ang pahayag na yun ay parang biglang nakaluwag sa kanyang tila nagsisikip na dibdib. Patay na ang ina ng anak ko. Mahinang pahayag nito. Napatango siya. I'm sorry about that. Ibahin na lang natin ang topic. Nakangiting wika nito. The talks went on and on, kung saan saan na humantong ang kanilang usapan. She found Chucks very interesting to talk with. Marami itong alam sa buhay. Tuloy-tuloy kung magsalita ito. Parang professional ito at hindi ordinaryong manggagawa lang. Nagbibigay ito ng kuro-kuro tungkol sa mga current events, bagay na nakakadagdag sa kanyang nabubuong paghanga para dito. Kung tutuusin, estranghero pa rin maituturing para sa kanya at kay Jimboy si Chucks, pero hindi maitatanggi ang madaling pagkahulog ng loob nila rito, lalo na ni Jimboy.
Nang ihatid na niya si Jimboy sa eskwelahan, kakatuwang nakainipan niya ang dalawang oras na paghihintay rito. Dati-rati nag-i-stay siya sa kotse sa parking area at nagbabasa ng libro habang hinihintay si Jimboy. Ngayon ay balisa siya, para bang gusto na niyang umuwi. Nang suriin niya ang sarili, sinabi ng utak niyang dahil iyon sa excitement niya sa gagawing shop at sa paunti-unting pagre-renovate ng bahay nila. Nothing else, ngunit sa likod naman ng kanyang utak ay parang may nagbubulong na may iba pang dahilan. Ipinilig niya ang ulo, pinilit niyang abalahin ang sarili sa pagbabasa ng romance pocketbook. She liked reading books. Nang panahong nagdadalamhati siya, si Jimboy ang unang pinagkukunan niya ng lakas. Kapag nababagot naman siya, libro ang hinaharap niya. Walang ano-ano ay naisip niya si Sid. She thought her relationship with him was the best. She was wrong. Hindi pala porke gwapo at mayaman ang isang tao, Prince Charming na itong maituturing. Ang akala niya ay perpekto na si Sid Morales, pero nagkamali siya. Gayunman ay hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. Somewhere out there was a man for her. Isang totoong Prince Charming. Hindi man nagtataglay ng kakisigan at karangyaang karaniwang hinahanap ng isang babae sa isang lalaki. Mamahalin, may dalisay namang puso. Sumagi sa isip niya si Chax. Kabaligtaran ito ni Sid. Ngunit sa palagay niya ay higit na nararapat pangarapin ng sino mang babae ang isang gaya nito. Oo nga at dalawang araw pa lang niyang nakikilala ito. Pero magaang magaan ang loob niya rito. Kaya lamang ay hindi na ito malaya. May anak na ito. Patay na nga lamang ang ina ng anak nito. But the fact remained that he had a child. Kaya pala ganun lang ang pagkagiliw nito kay Jimboy. Kasing edad ng anak nito si Jimboy. Maswerte ang anak nito. Magiging ang ina ng anak nito. Siguro ay naging mabuting kabiyak ito at siguradong mapagmahal na ama ito. Mama, napalingon siya nang marinig ang boses ni Jimboy. Tumatakbo ito palapit sa kotse. Agad na inilagay nito ang backpack nito sa backseat ng kotse bago naupo sa passenger seat. Sa unahan at humalik sa kanya. How's school? Tanong niya. Okay lang po. Ipinakita nito ang dalawang kamay sa likod ng mga palad nito at may tig-isang star. Oh, ang galing naman ng baby ko. Paano ka nakakuha ng star? Sa spelling po at saka sa drawing. Excellent daw po ako sa drawing, sabi ni teacher. Talaga? Niyapos niya ito at pinupog ng halik sa leeg at buhok. Ano ang gusto mong premyo? Hamburger po. Na naman. Sige na nga, cheeseburger na lang. Natawa siya ng malakas. Sus, mas mahal pa, nilagyan ng cheese. Nagdaan sila sa burger stand na malapit sa eskwelahan bago sila umuwi. Nagulat pa siya nang makitang maayos ng bisagra ng main door ng bahay. Agad na pinuntahan niya si Chax para pasalamatan ito. Chax, thank you ha. Inuna mo yung pinto para safe kayo ni Jimboy. Safe naman dito sa Sitio Santo Domingo. Iba na ang nakakasiguro. Wala na kasing pinipiling lugar ang masasamang loob. Maraming ang walang gago rito sa Sitio Santo Domingo. Pero sa mga karatig lugar hindi tayo nakakasiguro. Nilagyan ko na rin ng double lock pati yung gate. Pinalitan ko na rin ng lock. Isusunod ko yung mga bintana. Parang hinaplos naman ang kanyang puso. Salamat. Naramdaman uli niya ang estrangherong pakiramdam mula nang nakilala niya si Chax.
Salamat. May bayad naman ang pagtatrabaho ko ah. Ibig kong sabihin kahit hindi ko sabihin, alam mo na ang gagawin. I appreciate that. Wala yun. Siya nga pala. Nag-sketch ako ng layout ng antique shop. Baka gusto mong tingnan. Really? Ibig sabihin marunong ka rin mag-sketch. May kaunti lang ideya. Halika, naroon sa mesa ang sketch. Magkaabagapay na nagpunta sila sa silong ng bahay. Nagulat siya sa ipinakita nitong sketch. Ito ang floor plan ng shop mo. Anito. Sa banda rito, susubuan natin ng kapirasong kwarto para magsilbing inner office mo. Tapos iniwan kong open ang bandang kanan. Malay mo umasenso ng husto ang shop mo. Pwede nating extend itong shop. Sabihin mo na lang sa akin kung anong kulay ang gusto mong pintura. Mas maganda kung magpapagawa ka kahit maliit na neon sign para kitang-kita ng mga customer ang karatula mo. It's, it's nice. Kapag nasunod ito, ang ganda ng shop ko. You really did this? Ikaw mismo ang nag-sketch. Wala namang architect dito, di ba? Ang galing mo naman. Hindi naman. Medyo nasanay na lang ako sa mga engineers at architects na sama ko sa mga construction company na pinagtatrabahuhan ko. Masarap kasama ang marurunong. Sayang ang talento mo ko kung sa maliliit na projects ka lang napupunta gaya ng shop ko. Maswerte nga ako at napunta rito. Ha? Ibig kong sabihin masaya naman ako kasi at least hindi ako nababakante ng trabaho. Ang importante may trabaho. Sa hirap ng buhay ngayon, mahirap ang mawala ng trabaho. Kaysa naman maghintay uli ako na magkaroon ng kumpanyang mapapasukan. Kung, kung may alam pang kulang pang materyales, ikaw na lang ang kumausap sa may-ari ng hardware. Ibibigay ko sa iyo ang pangalan ng may-ari at saka ang cellphone number. Kapag gusto mong kausapin, ipapagamit ko ang cellphone ko sa iyo. May, may cellphone ako. Ah, mumurahin nga lang. Ang importante may telepono. I-charge mo na lang sa akin ang load mo para hindi ka naman malugi. Natawa ito. Huwag mo nang isipin yun. Kakahiya naman sa'yo. Hindi naman kasing laki ng sweldo mo sa Maynila ang magiging sweldo mo rito. Aniya bago bahagyang tumungo. Dahil titig na titig ito sa kanya, para bang inaarok nito ang kanyang kaibuturan. Hayaan mo kapag wala akong pambili ng load, sasabihin ko sa'yo. Anitong ngiting-ngiti. Si Jimboy nga pala, nagpapalit ng damit. Kumain na ba siya kayo? Nag-hamburger siya. Mamaya na uli kakain iyon. Magnanap siya maya-maya. Kapag nagising siya, saka palang kakain. Ako wala pa rin gana. Pinakagat kasi ako ni Jimboy sa hamburger na kinakain niya kanina. Ikaw, lumingali nga siya. Wala ang mga trabahador. Kauuwi lang ng mga trabahador, mas mabuti yung setup na hindi pa magpapalunch para hindi malaking abala. Hinintay ko nga lang kayo ni Jimboy, paalis na rin ako. Tumango na lang siya. Gusto sana niyang alokin ito na sa kanila lang mag-lunch pero inabot siya ng hiya. Nagugulumihan siya. Hindi niya lubos maisip kung bakit gayon ang nararamdaman niya kapag kausap ito. Marahil ay nababaitan talaga sa reto. Para siyang teenager nakakilala ng isang lalaking crush niya. Nakakaramdam siya ng estrangherong pakiramdam kapag nakikita at nakakausap niya ito. Crush? Crush niya si Chax. Natawa siya sa sarili. Sa edad ba naman ni Mang twenty-seven, uso pa ang crush. Ang higit na nakakapagpangiti sa kanya, hindi niya akalaing sa dinami-rami ng Pag nagdaramdam sa kanya pagkatapos nilang maghiwalay ni Sid, ngayon lang muling naantig ang damdamin niya sa opposite sex ng isang ordinaryong lalaki pa. Ang mensaheng gusto niyang iparating sa kanyang utak ay tila nga tuluyan na siyang nakabangon sa pagkalungkot dahil kay Sid. Naisip niya, kung naantig na uli ang kanyang damdamin sa opposite sex, maaari na siyang umibig uli. Aaminin niya, malakas ang dating ni Chax. He wasn't exactly good looking but he had a masculine appeal, appeal na angat sa iba. Alam niya ngayon pa lang, kung maghahain ng pakikipagkaibigan si Chax sa kanya, malugod na tatanggapin niya ito. Bagamat walang nangahas na lalaki na makipaglapit sa kanya na hindi nakakaangat sa buhay, hindi siya kailanman nanukat ng tao sa pinansyal na aspeto. Napapangiti siya habang naglalakbay ang kanyang isip. Nagpapasalamat siya sa Diyos na kahit paano ay nagagawa na niyang ngumiti.